Good evening, guys. Nag-unboxing ako ng order ni Mister Oh. So, bulgogi. Yan. Apat siya. Yan. Ito pa, ang isa pa. Unboxing tayo. Ito naman yung ano, yung paa ng manok. Wala nang buto. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu pala siya, oh. Sampung piraso. Yan siya. Timplado na siya. Sarap ito, masustansya ito. Ano. Bye-bye. Thanks, guys.